Yung stock size ng gulong na nakakabit ngayon sa kotse ninyo, yan yung pinakabalanse ang comfort and handling. Kung gusto nyong i-improve yung handling, pwede nyong panipisin yung inyong gulong. At kung gusto nyo namang i-improve yung comfort, pwede nyong patangkarin yung inyong gulong. Kung babalakin nyo namang magpalapad ng gulong, eh pwedeng lumakas yan sa gas dahil tataas ang inyong rolling resistance. Hello mga paps, I'm Kuya Shane at yun, marami akong na-receive na question ano, na tungkol sa gulong, iba-ibang brand, ano daw ba yung magandang gulong para sa kotse niya. Yun, meron pang isa, ganun din, no? Halos ganun. Ah, ito ah, kung ano yung stock size ng gulong ninyo, yan yung pinaka-best na gulong sa inyong kotse. Now, kung may gusto kayong i-improve, eh yun, pwede nyo baguhin naman yan. Pero just a reminder, no, bago kayo magbago ng size ng gulong, eh i-check nyo muna na hindi yan sasabit. Pwede naman kayong gumamit ng mga tire calculator para maiwasan ninyo yung pagsabit o ma-imagine nyo na kagad kung ano yung ilalapad o itatangkad ng gulong ninyo kung babaguhin ninyo. Like nga, for example, gusto ninyong i-improve yung handling. So, pwede nyong panipisin yung inyong gulong dyan. So, uh, dun sa gulong, may size kasi yan eh. Like for example, to, sample lang to, halimbawa, one eighty-five sixty-five R fifteen. Sample lang yun ha. Uh, hindi ko sure kung may ganung gulong ano. Ba, one eighty-five sixty-five R fifteen. Now, gusto ninyong panipisin yung inyong gulong. Yung sixty-five, pwede nyo siyang gawing fifty-five. So, mangyayari nun, ninipis yung inyong gulong. Now, kung gusto nyo namang i-improve yung comfort, yung sixty-five, pwede nyo dagdagan yun. Pwede kayong maghanap ng mga seventy-five. So yun naman, tatangkad naman yung inyong gulong. Yung, kung gusto nyo naman palaparin, ang may concern naman dyan is yung unang number, no? Yung, yung three number na yon. Yung, halimbawa, one sixty, yung one eighty-five, pwede kayong humanap ng two oh five. Lalapad na yan. Ang pinaka-reminders ko lang, ano, pa magpapalit kayo nito, siguraduhin ninyo na hindi siya sasabit. Kasi sadly, pag sumabit yan, eh hindi nyo naman pwedeng ibalik yan dun sa bilihan ng gulong. Else, maglalagay na lang kayo ng mga rubber dyan, maglalagay kayo ng spacer para <laughs> magamit nyo yung gulong kasi hindi na yan maibabalik. Else, ibebenta nyo at bibili kayo ng bago na siguradong hindi nasasabit. Ano. Siguro ang pinaka-idea lang dyan, kasi may mga sasakyan na uh, pag yung high-end, ito yung size, mas malaki, mas malapad, mas matangkad, at yung low-end, yung mas maliit. So kung gusto nyong uh, sundin, no, yung, or para hindi kayo mag-alala na hindi sasabit, pwede nyong gayahin yung size nung high-end.
Okay? So gamit lang kayo ng tire calculator, then um, doon kasi mapagmamatch nyo yan eh. So, so kung sa tingin ninyo ay hindi naman masyadong lumaki o lumapad o nagaya nyo lang yung pinaka-size ng high-end, so wala kayong magiging worry. So yun mga paps, no, yan lang naman yung idea, no. Again, kung ano yung size na stock sa inyo, yan yung pinaka-best option sa inyong sasakyan. Kung gusto nyong may baguhin, nasa sa inyo na lang yan.